What's up again, mga boy tamad? Ito na naman si Boy Tamad ang nagsasabing bawal ang tamad. Magtrabaho ka naman. <laughs> Hindi. Peace. Joke lang. Ayan, mga boy tamad, naka-receive tayo ng sulat ngayong araw na to galing sa insurance ng MPI. Sabihin yon yung lisensya mo or sakyan. Ayan, i-update ka nila. Bibigyan ka nila ng sulat every year. So ayan, mga boy tamad, andito. At ito na naman, dagdag bayad na naman tayo sa bills. Kasi naka-receive tayo ng negative 1. <laughs> Pero bumaba na, mga boy tamad. Pero diba na lang, if sa'yo yung rating, paano sila mag-rate ng insurance? Ayan, mga boy tamad, ito, tingnan nyo ha, mabuti. Ganyan sila mag-rate ng lisensya dito sa Canada. Kaya kung kayo ay baguhan dito, eh, ibibase nila sa 0. 0. 0 point. So, normal. Ang normal dito is $45. Ayan, 1 year mong babayaran yun ng installment or cash or debit or credit. Whatever you want, go on. Okay? <laughs> Ayan, mga boy tamad. Pero pag 1, 40, yan. Pag 2, 35, 3, 35, yan. 4 to 7 or 8 is $30. And 9, 25, 10 to 13, 20, o 14, $20, and 15 to 17, $15. Ayan, mga boy tamad, makinig kayo para hindi kayo patamad-tamad. Ang hirap magbayad. Kailangan natin magtrabaho, kailangan natin magbayad ng bills. Pero, syempre, minsan, pwede rin tayong tumamad kasi maganda rin yun. Makapagpahinga ka, hindi ka papagod. <laughs> Pero hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe na dito lang sa Boy Tamad para mag-share tayo kung anong kailangan natin at comment down below. Pero pag negative 1, sabi dito is $200. Negative 2, $200. Kasi pag nag-negative ka na, Boy Tamad, wala ka ng discount sa insurance ng sasakyan. Yun ang masaklap. At lumalaki na rin yung insurance mo sa sasakyan. Kaya pag negative 4, 400. Ayan, negative 5, 450. Tumataas na yan, mga boy tamad, hanggang negative 20, 3,000. Pero nung nakaraang years ago, <laughs> years ago talaga ha, nag-negative 9 tayo kasi ayun nga, mga boy tamad, hindi tayo nag-ingat. Pero syempre, disgrasya. Ayaw naman natin ng madisgrasya, ayaw naman natin ng konsumisyon. Kasi nga, ang hirap dito sa atin, ang daming babayaran. Pero nandyan pa rin, hindi mo alam sa likod, sa side, sa harap. Kaya konting ingat lang, mga boy tamad. Kung tamad ka na, di ka pa nag-ingat, ay nako, di ko na alam, ha? Kaya ito, mga boy tamad, tingnan nyo yung negative 9, 900. Ayan. Tapos yung negative 10, 1,000. Mabayaran yan ng monthly. Monthly mo yan babayaran ng isang taon. Pero mahirap din, mga boy tamad, ang laki rin yan. Tapos pag every year wala kang disgrasya, nale-less naman yung negative mo hanggang mapunta ka sa zero again. Back to zero. Pero mahirap nang habulin sometimes. <laughs> Kasi hindi mo nga alam ang disgrasya. Kaya ito, boy tamad, ang negative 1 na lang, 200 monthly, 200 ang babayaran mo, pero ang monthly mo ay, ano ba? 19 na lang, boy tamad. Ayan. Yee! Nakalusot na tayo sa hundreds na babayaran every month. Kaya, masasabi ko sa inyo, ingat-ingat lang para sa iyo, para sa sarili mo, para sa pamilya mo, syempre, para sa bills mo. Yun lang, boy tamad. Ito si Boy Tamad ang nagsasabing bawal ang tamad. Hey, geng geng.